dose anyos na babae patay, sampu sugatan matapos mabagsakan ng gumuhong pader sa Dasmariñas, Cavite. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dead on the spot ang isang dose anyos na batang babae matapos madaganan ng tipak ng batong pader na bahagi ng kanilang bahay sa Barangay Burol uno sa Dasmariñas, Cavite. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, hindi nakontrol ng driver ang minamanehong jeep habang binabaybay ang paakyat na kalsada hanggang sa masapul nito ang pader, kung saan nalaglag ang ilang bumigay na bato sa bahay ng biktima at natamaan ito dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Maliban sa biktima, nasugatan din sa insidente ang ina at bunsong kapatid nito. May walo ring nagtamo ng minor injuries at kasalukuyang nagpapagaling. Samantala, hinahanap na ng mga pulis ang driver ng jeep na mabilis na tumakas matapos ang aksidente. Maaari siyang maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple injuries. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.